Hi mga sis! Meron tayong ire-rebond dito na highlighted yung hair or in short, naka-bleach. Damage na siya dahil sa patong-patong na hair color and highlights, dry, at may mga parts dyan na rubberized talaga. So, sa video ito mga sis, ay ipapakita ko sa inyo kung paano na ito aayusin at meron tayong mga i-discuss regarding sa mga brand na ginagamit natin sa pagre-rebond. Alright mga sis, so after natin ma-analyze at ma-prepare yung buhok ng ating client, ay nag-start na tayo dito mag-apply ng ating rebonding cream number 1 na may halong hair refresh treatment. So inuna muna natin in-applyan yung pinaka-regrowth niya talaga aside doon sa highlighted parts. So kung mapapansin nyo, hiwalay yung parts dyan na merong highlights. Bali, yung in-applyan ko lang talaga yung parts na colored lang, hindi highlighted ha. At kung matagal na kitang followers at laging nanonood ng aking mga video, alam na alam nyo yung technique na ginagawa ko sa ganito, yung hinihiwalay kong applyan yung highlighted doon sa non-highlighted or colored lang para hindi ma-damage or masunog yung highlighted parts kasi mas mabilis silang mag-react unlike doon sa mga colored hair lang or sa mga hindi colored hair, ganon. At so ayun mga sis, after ma-develop yung pinakauna nating in-apply ng rebonding cream number 1, yung colored parts lang. So sinunod naman natin yung highlighted parts na in-applyan naman ng rebonding cream number 1, then prinocess natin, then pinabanlawan at blow dry. So ito na yung result ng ating client's hair after nga natin siya ma-blow dry. So mapapansin nyo naman, hindi siya nasira or hindi nadagdagan yung damage kumbaga. After natin yan ma-blow dry or mapatuyo mga sis, so syempre, in-next natin yung procedure which is the ironing process. Ito yung buhok ng ating client after natin siyang ma-iron. O diba, straight na siya dyan, silky and smooth na. Medyo dry lang yung mga dulo dahil wala na tayong magagawa dyan dahil dry na talaga yung mga ends. So kailangan na lang silang i-trim out or gupitan. So after nyan ay apply tayo ng ating neutralizing cream, then ipa-process naman natin yan bago natin siya banlawan. So after naman natin ma-process ang neutralizing cream, pinabanlawan, then next natin in-apply yung kanyang treatment. And by the way mga sis, so balik tayo doon sa ating topic which is about naman sa brand ng ating pang-rebond na ginagamit. Usually marami tayong mga brands in the market na ginagamit. Merong sinasabing made in China, made in US, and Africa, or kung saan mang bansa galing ang inyong mga pang-rebond. So meron kasi isang threads or comments doon na maraming nag-mention sa akin sa isang nagsasalon din or hairstylist, at itong hairstylist nga nagsabi na ang mga ginagamit ko daw is made in China na mga pang-rebond at pag nabanlawan daw is gahi or matigas daw after mabanlawan yung ating rebond. So titingnan natin dito sa after wash ng ating client. At alam nyo naman yan mga sis, sa aking mga video, meron akong mga after wash dyan. So kayo na lang, kayo talaga ang makakapag-judge niyan kung ano yung mga naging resulta ng aking mga nire-rebond. At about naman sa brands mga sis, wala naman yan Sa klase ng pangreband kung ano yung ginagamit natin, kung made in China man yan or kung mamahalin, high-end, nasa hairstylist po talaga yan, nasa gumagawa talaga yan yung kung paano magiging maganda yung kinalabasan nung ating mga nire-reband. Wala po yan sa brand. Aanhin mo naman yung mamahalin, high-end, or kilalang pang-reband kung hindi naman maalam yung gagawa, talaga magiging palpak yung kinalabasan o resulta ng isang reband. Alam mo, kung talagang magaling kang rebonder or nagre-reband, kahit anong brands pa ang gamitin mo, magagawan mo yan ng paraan at mapapalabas mong maganda ang resulta ng isang reband. Actually, gumagamit ako ng iba't ibang brand. Merong high-end, low-end, or yung sinasabi nilang made in China. Pero, alam nyo ba mga sis, honestly, almost the same lang talaga ang kanilang mga nagiging result or after ma-reband. Ang pinagkaiba lang talaga nila is yung branding. At alam nyo ba kung saan sila nagkakatalo mga sis? Sa gumagawa po talaga, hindi sa branding. O siya, ito na yung final result sa ginawa nating reband na made in China or made in Chading. <laughs> Charot. So mapansin nyo naman, straight na siya dyan, smooth at moistured na talaga yung buhok ng ating client. At syempre, dito rin tayo magkakatalo at magkakaalaman sa after wash result kasi sinabi doon na gahi daw or matigas ang mga low-end brands sa after wash. So tingnan naman natin mga sis yung after wash result ng ating client kung matigas ba talaga. So yan yung ating client's feedback after nga mapaliguan yung kanyang buhok mga sis. So basahin nyo na lang dahil medyo mahaba ang aming conversation. So ito naman yung video ng kanyang hair after ma-wash. Gahi ba siya or matigas? So kayo na lang po ang mag-judge sa ating reband na made in China. Charis!